Okay. So this is your, okay, your question for five hundred pesos. Sino ang naghatid ng ating Sama sa Sama Saya sa Maynila June festivities? Again, sino ang naghatid ng ating Sama Saya sa Maynila June festivities or celebrating the four hundred fifty-three uh, i- uh, araw ng Maynila? Dalawa lang to. Or uh, pwede, uh, yes, pwede dalawa, pwede isa. But your answer is
Mayor Honey Lacuna.
Mayora Doktora Honey Lacuna Pangan is your answer.
Yes po.
And
City Council of Manila.
City Council of Manila is correct! Sabi ko na, let's go! Hey! Hey! So, punta ka na doon? Lalayuan ba natin? Sige, wait lang. Ito muna. Sino, sino, sino? Sino yung matalino sa inyo? Sino yung matalino? Okay. Ito na, ito na, ito na. Ay, makikita na tayo sa T V. Let's go. Okay. Ito tayo. Harap tayo dito. Okay. Anong name? J R. Okay. J R. For five hundred pesos para malibre mo itong mga kay-kaibigan mo rito. Sino? Wala pang tanong. Ito naman, wala pang tanong. Sino? Sino ang nanay mo? <laughs> Sino ang guest bands ng Tunog Maynila next Saturday? So magbigay ka ng tatlo. Next Saturday. Yun yung final week namin. Okay. One.
Santis Lola.
Santis Lola. Very good. Number two.
Easy World.
Itchy Worms by uh, Sir Juke Sugueta is correct. Another.
Better Days.
Ano?
Better Days.
Better Days is correct! Hey, hey! Aray, aray! <laughs> Ano ba yan? Nakakaloka ka, naka-makeup ka? January twenty, January twenty-three. Your answer is?
Bini Day.
Bini Day or Bini? Bini?
Run.
Bini Day or Bini Run is correct! Hey, hey. Hey, congratulations.
Pero five hundred pesos! Ah, dito, dito. Di ba alam ngayon kung ano kung saan ka galing? Pangalan mo?
What?
Your name?
Um, J- J M.
English ba to? Oh, next, next tayo kasi English to. Hindi, hindi, joke lang. Okay. So, taga Vito Cruz, tama? Okay. So, your question for five hundred pesos. Ano ang sineselebrate natin this coming June twenty-fourth? This twenty-fourth. Actually, nasabi ko na, na, na-mention ko na siya kanina. Ano yung cele- sineselebrate natin? Yun yung pinaka-importanteng araw ng lungsod ng Maynila. So, ano yung sineselebrate natin this June twenty-fourth? Ha?
May choices?
Wala, isa lang. Kasi dito lang yung sa Maynila.
Manila Day.
Manila Day. Are you, are you, are you, uh, basta, mga sure ka na?
Yes, officer.
Manila Day, it's correct! Let's go, let's go! five hundred pesos! Punta ka na doon. Woo! Ay, et- pangalan?
Sean po, Sean.
Sean. Okay. So, eto na ang uh, tanong for you. Magbigay ng mga activities na pwede mong gawin sa Move Manila Carless Sunday sa Roxas Boulevard. Uh, magbigay ng uh, mga activities na pwede mong gawin tuwing Sunday sa Carless, uh, Manila Carless dito sa Maynila, sa Roxas Boulevard, particular. Kahit isa lang, magbigay ka.
Zumba.
Zumba. Ano yan? Gabi ba yan o umaga? Kasi pag Zumba, Zumbang gabi yun, di ba? Pag ano. Pero, your answer is?
Correct.
Ay, tama. Sinabi niya na talaga. Correct talaga. Tama! Zumba is correct! Congratulations! Meron ka five hundred pesos! Maraming salamat. Palakpakan niyo naman yung mga nanalo, mga people. Let's go, let's go! Guys, maraming salamat. Ay, palakpakan niyo naman yung mga nanalo. Exci- excited na ba kayo? Alam mo, padami na ng padami.
Manila Tunog Maynila Concert Series. Please welcome your host for tonight, Director Kylie and Director Fernan.
Magandang magandang hapon po!
Kamusta kayong lahat? Okay pa ba kayo? Okay kayo? Masaya kayo? Excited ba kayo? Okay.
Sobra hi sa mga uh, non-Manilans. Hello po! Kamusta po? Ayan, bagamat ano ha, medyo mainit pa, pero sobrang init din ang pagtanggap ng bawat isa para sa ating Tunog Maynila Concert Series ngayong araw na ito. Pangilang ano na ba natin?
Oo.
Pangilang linggo na natin to? Pangilang Sabado pala.
Pangat, oo, pang, pangilang Sabado na natin to? Parang pamilyar ka. Sino yung mga nandito last week? Ayan. Okay, para sa mga hindi po nakakaalam, ito pong Sama Saya Concert Series ay four-part series na gaganapin buong buwan ng Hulyo, ah, ng Hunyo. So, nasa pangatlong week na po tayo.
Yes, this is in celebration po ng Araw ng Maynila. Kailan po ang Araw ng Maynila? Ba't di nyo alam? Walang pasok nun.
Parang wala, parang wala silang energy.
Kailan?
Turo natin yung ano, chant natin, yung ginagawa natin every Saturday.
Okay, so tatanungin natin, ang ibahin na pala natin. Pag tinanong namin kayo, saan ka punta, ang sasagot nyo, dito sa Masaya. Sa Masaya sa Maynila, okay?
So, hindi na doon sa Masaya, dito sa Masaya na tayo.
Dito sa Masaya. Okay, tanong na natin.
Okay.
Saan ka punta? Sa Masaya sa...
Maynila.
Yan! Palakpakan naman dyan! Sobrang saya. Grabe. Sino bang inaantay nila ngayong ah, gabi? Mamayang gabi, sino bang inaantay nila?
Oo. Sino pinaka-inaabangan nyo ngayong gabi?
Sino inaantay nyo? Sino?
Sino yun?
Parang ang hina. Sino? Okay. So, andyan naman na siya.
Okay.
So, relax, relax lang.
Oo. Relax na relax lang kayo.
Grabe, ah.
Mahaba pa ang gabi natin at marami pang mangyayari ngayong gabi. Ano ba ang mga i-expect nila ngayong gabi, Direk?
At syempre, ah, syempre naman, maliban po sa ating concert series,